Sabi nila, ang tunay na tao daw sumasahod ng forty K a month. Moo!
Ito yan guys sa may Unisan Guimaras.
I don't care what other people think about me. I enjoy my life on my own terms. 'Cause not everyone likes me, but not everyone matters. You gotta love yourself first, because that's who you'll be spending the rest of your life with.
Hay nako, kahit ano namang gawin ko, meron at meron kayong sasabihin sa akin. Kaya, gagawin ko na lang kung anong makapagpasaya sa akin. At least mamamatay akong masaya. Kayo mamamatay na inggitera.
Balik ulit uh, after twenty years.
Gapon, unahan niya bata ni ano malong.
Puta arakon.
Ah? Ano? Ay, birthday. Jollibee.
Ara si Jose kon, kahulat tayo mo.
Oh, nag-stop over muna kami sa ano, sa Unisan. Barangay Unisan.
Balik naman sa luwat.
Balik naman ulit.
Balik sa.
Okay, kagat ako sa subay. Ito yung Barangay Unisan. Ah, uh, nag-ano muna kami stop over. Kasi uh, gusto gusto namin kumain muna ng almusal. Kaya mayroon siyang fresh na isda dala. Meron kaming dalang uh, fresh fresh na isda galing doon sa ano dagat na pinag-anuhan namin. Yung kaninang mayroong maraming huli. May aga.
Aga.
Aga may bugnay.
Bugnay ba?
May aga ng dam, bunga yung bugnay ba? Kanami oh. Ah, ito galing ano, nanay ng ni Johnny. <laughs> Oh. Daw mag-utod lang sila ni Johnny. <laughs> Oh. Bugnay oh. Sango na dito. Hindi, luto na na iya, pwede na sa makaon. Oo, pwede na makaon. Aslom na siya kaso. Ayan, mayroon din pala ditong dito sa island, mayroon din pala ganitong ano, ah, kalabaw. Ay, oo, kalabaw. Ah, baka pala. Kalabaw ba baka? Baka. <laughs> Tapos yun, ah, yun, bundok na doon. Pero dati nung pumunta kami dito, doon, wala pa siyang bahay. Ngayon may bahay na. Uh, siguro mga ano na, ah, twenty years na hindi na ako, uh, bago. Ngayon pa lang ako ulit nakapunta dito no, after twenty years. Ay, twenty year, twenty-three years pala. Ngayon pa lang ulit ako nakapunta. Nakabalik. Kain tayo guys. Ah, stop over muna. Para kumain lang. <laughs> Sa may bukid. Sa puno sa bugnay. Masa, ma, ay, alam. Hmm, asim.
Kaya ang
Ang ang gina ginahiman namon sa una, butangan asin. Mga pula na yung mga uh, dila.
Eh.
Bakit ito nga ito? Hi guys! Hello! Thank you for watching. Um, nandito po kami ngayon sa Isla Bali. Uh, kararating lang namin galing dun sa ibang uh, isla, dun sa Guimaras. Dun. Pero part pa rin sa ng Guimaras sa isla na Isla Bali. Nang good for six. May ara kami mo available.
May ara man sir, dito sir akong building no. Blue, atong taas three thousand man to siya no.
Oo.
Wala gani sir ko mga balancer ko.
Ito na guys. <laughs> Ito kami. Nagluto na, nagtiga na ako to ano, ah, sa rice cooker. Hi. Hello to my vlog. Ha? Good morning, good morning, good morning mga ka-bladder. Nandito ako ngayon sa Bali Island Resort dito sa part ng Guimaras. So, ito yung morning routine ko ngayon sa isang resort dito sa Bali Resort Island. Ayan, is pakita ko na lang kayo. Kagigising ko lang kasi po. Ah, nag ano ako agad, nag uh, punta punta ako dito sa Baybay, bandang baybayin dito. Ayan, itsura nila. Hello guys, maliligo na kami sa dagat.
Chill ka lang, relax lang dyan. Mga pagsubok ay hirap takasan. Sandali nating kalimutan. Chill ka lang, relax lang dyan. Mga problema'y kahirap iwasan. Di naman sila mawawala kung ika'y magwawala.
Ay, mo na ganin ginahambal nila to, floating to. Floating na paliguan.
Kaya don't worry, chill ka lang.
Ah, dito sa Biya.
Chill ka lang, oh.
May mga oras na madalas kami na malas.
Hello guys, uh, thank you for watching. Ay, edit ko na ang gali. Bye-bye. Bye-bye.
Thank the Lord above, you're not here to see me in the shape I'm in. Spending my time watching the days go by, feeling so small. I stand.